Magandang magandang araw po mga kawangis ko. Kung saan man sulok ka man ng mundo, ito ang inyong lingkod, Anton Ulson, sa mga kapwa ko O F W dyan, lalong-lalo na sa Middle East. Yung side. Sa mga nakasubscribe na sa akin, shukran kater. Sa mga hindi pa dyan, please subscribe my channels and likes din mga videos ko. Parang awa niyo na. <laughs> Kung ngayon, pag-uusapan natin kay tungkol kay Idol Yorme. Nako, nako, binakbakan niya, parang binalatan niya ng buhay si Representative Chua dahil nagpapagawa ng mga proyekto o building dyan sa loob ng Kamaynilan, Kamaynilan na walang building permit. Di ba? Kaang-, kaangasan yan. Walang respeto sa batas si Chua. Kung totoo ang sinasabi ni uh, Yorme. Ngayon, sinabihan siya ni Yorme na imbestigahan niya yung sarili niya sa Quadcom dahil sa mga ginagawa niyang kalukuhan sa Kamaynilan. Ito oh, ano rin natin mga kawangis ko.
He's a lawyer. Pwede ba magpatayo ng building ng walang building permit? Ngayon nila imbestigahan sa Quadcom ang sarili nila. Congressman Joel Chua, pwede bang mag-demolish ng walang demolition permit?
Ito ang mga tanong ni Manila City Mayor Isko Moreno Domagoso kay Manila third District Representative Joel Chua. Kanina, ipinag-utos ni Manila City Mayor Domagoso ang pagkakandado at pagkumpiska ng mga heavy equipment at iba pang mga kagamitan na pang-construction sa isang bakanteng lote sa Alvarez Street, corner Avenida Rizal sa Barangay three three four Zone three. Ayon sa Manila L G U, dating covered court ang naturang lote na nagsisilbing satellite offices ng City Hall na nasa pangangalaga ng Public Recreations Bureau. Pero iligal itong giniba upang bigyang daan ang proyekto ni Congressman Joel Chua. Ayon kay Mayor Isko, hindi ito maitatanggi dahil mayroong pangalan ang kongresista sa proyekto. Ilan anya sa tinanggal sa lugar ang daycare center at mga opisina ng senior citizens. Naghihimutok si Mayor Isko dahil wala anyang permit mula sa lokal na pamahalaan ang proyekto.
O ngayon, I challenge Congressman Joel Chua to investigate himself. Sinabi ko na sa inyo eh, may gobyerno sa lungsod ng Maynila and it is called City Government of Manila, not City Congress of Manila.
May babala naman ang alkalde hindi lamang kay Congressman Chua kundi maging sa iba pang mga kongresista na nagpapatayo ng mga proyekto sa lungsod na walang kaukulang permit.
Kung hindi sila hihinto sa pang-aabuso nila sa kanilang kapangyarihan, eh, papapanagutin ko sila. Hindi ako, ano, wala akong ano, no hard close ako sa kanila. Sa totoo lang. May gobyerno na sa lungsod ng Maynila. Anong araw, baka nagagawa nila, nabobola-bola nila yung mayor.
Di ba? Di ba? Malinaw na malinaw sa sabaw. I, kung matatandaan nyo ito si Chihuahua, di ba? Si Chihuahua. Ito ang sobrang ipal doon sa Quadcom, yung, yung nagpapa-investigate ng confidential fund kay V P Sara. Di ba? Attorney ka pala pero hindi ka sumusunod sa ano, sa batas. <clears throat> Ngayon, nakahanap ka ng katapat, hindi kasi nanto ni ano eh. Hindi kasi nanto ni ah, ni Yorme kasi sa kabalbalan mo eh. Ito masyadong ipal talaga to sa kongreso dati, di ba? Parang pa-interview siya ng pa-interview. Hindi ko naman to kilala ang Chihuahua na to eh. Hindi ko to kilala ang Chihuahua na to. Na, nakilala lang siya dahil, kasi nga pinabakbakan niya yung mga Duterte, lalong-lalo pa si V P Sara tungkol sa impeachment trial. Parang lahat sa kanya <clears throat> mali yung mga Duterte. So ngayon, ikaw naman ngayon binabalatan ng buhay, parang gusto kang tadyakan ni, ano, ni uh, Isko Mayor Moreno. Sino ka ba nakakita, isa kang attorney, isa kang abogado, tapos magpapatayo ka ng isang building sa loob ng distrito mo na walang building permit. Pero yung mga katulad namin, nako, isang katutak na requirements bago ka makakuha ng building permit. Aantayin ka pa ng isang buwan. Pero sa mga politiko, ganun lang kabilis. Di ba kamakailan, pina, pinagiba rin ni Isko Moreno yung ano, yung pinagawang, ano yung ba, building ba yun? Isang barangay hall daw sa tabi ng kalsada na nakaka, nakaka visit doon sa mga daanan ng mga tao o daanan. Di ba gini, giniba rin yun kasi nga hindi, appro- hindi appropriate. O ngayon, sagutin mo yan yung mga birada sa'yo ni ano, ni Isko Moreno. Baka ito rin may, baka, baka lang ha, baka kasabwat din siya sa mga flood control project. Kasi congressman siya eh. Kadikit niya si Tambi. Ngayon magsalita ka, i, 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 ano mo yan, sagutin mo yung mga paratang sa, sa iyo ni, ano, ni Isko Moreno. Dahil unang-una, isa ka sa mga congressman na parang wala ng kredibilidad. Dahil nagsama-sama kayo dyan sa kongreso, ngayon, anong lumalabas ngayon sa issue ngayon? Na viral sa buong Pilipinas or nationwide. Diba? Ang daming mga kongresista nakasali sa flood control project na mga nakikisawsaw at kasama ng mga kontraktor na nagnakaw na walang mga proyektong flood control pero completed na yung mga proyekto. Baka isa ka rin dyan. Baka lang ha.
Hindi ka obra kay ano, hindi ka obra kay Isko Moreno. Ito kung hindi nakisawsaw sa ano, sa Quadcom, hindi naman ito makikilala eh. <laughs> Ito kung magsalita, di ba, yung parang akala mo hindi makabasag pinggan, isang parang magsalita to, alam mo kapag nagpapa-interview parang santo to ng walang basbas. Ay, ayon po sa batas, sundin natin po kung anong nasasaad sa batas. Parang ganun siya magsalita. Yung pala isa rin siya hindi sumusunod sa batas. Nako. <laughs> O ngayon, tinitira ka masyado ni ano, binabanatan ka ngayon ni Yorme tungkol sa mga proyekto na walang building permit. Tapos, ang lakas ng loob mo magsalita kay V P Sara na sumunod sa batas, pero ikaw mismo pala hindi sumusunod sa batas. Hayop ka pala eh. <laughs> Oo nga, di ba? Sinabi niya lagi si, ano, si V P Sara na sumunod sa batas, sundin natin kung anong nasasaad sa batas. Yung tungkol sa confidential fund, magpaliwanag siya doon sa ano, sa Kongreso, hindi siya nagsasalita ng ano. Yan sabihan niya eh, ni Chihuahua, nagsalita ka ng, sagutin mo yung mga paratang mo dito sa Kongres, sa Kongreso. Tapos yung pala siya rin hindi sumusunod. Mismo sa kanyang distrito, hindi siya sumusunod sa kanyang ano, sa, sa batas. Ay, isa siyang abogado. <laughs> Grabe ito magsalita, no? Kahit malam yung magsalita to, pero yung salita, yung salita niya parang pambibwisit lagi. So, ngayon, sangkot ka, hindi ka, kung sangkot, sangkot ka diyan sa ano, sa anomalya diyan sa ano, sa distrito niyo, ayon kay Isko Moreno, malamang sa mga flood control project, isa ka rin doon sa mga, mayroon ding, mayroon ka ring ambag na ako nagkakamali kasi ang daming mga ano, eh, ang daming pinangalanan ng mga pangalan ni uh, Bongbong Marcos. Sagutin mo yung mga paratang sa'yo. O otherwise, magpatawag ka ng Quadcom dyan sa ano, magpatawag ka ng Quadcom sa Kongreso at imbestigahan mo yung sarili mo para magkaalaman. Ngayon, Diyos ko, karma yan ang nangyari sa iyo, karma. Lahat, alam na ng taong bayan kung anong kalukuhan ng ginagawa ng mga kongresista noon ah, ang nagdaang mga taon. Dinadivert nyo lang sa mga Duterte, kay Sara, dinadivert nyo lang yung yung kabalbalan nyo. Yung pala mismo kayo palang <laughs> may kabalbalan na itinatago. Ngayon lumalabas na yung ano, yung amoy nyo. Kaya sagutin nyo, imbestigahan nyo yung mga sarili nyo dyan sa Quadcom. <laughs> Tingnan mo, pig, buti nga pigil na pigil pa dyan siya, no? Pigil na pigil pa si Yorme eh. <laughs> Eh kung sa iba, hindi na yan eh. Kaya yan mo na mga kawangis ko, ha? Diba? Yan mo ng kawangis ko sa update natin dito tungkol kay uh, Yorme sa nangyayari dyan sa Kamaynilaan. Kaya sa mga kapwa ko O F W dyan, sa mga hindi pa nakasubscribe sa akin, please subscribe my channel and like my videos. Sa ngayon, masalam and thank you.